Magandang araw muli sa inyo. Magbibigay ulit ako sa inyo ng isang tips o idea para sa microphone ng videoke. Kadalasan kasing nagiging problema sa microphone ng videoke ay ang magkaroon ng ground. Nag-ground yung kumakanta. Ganito po yung setup na paghihinang sa kanyang mga connector para mawala po yung ground niya sa microphone ng videoke. Magkaiba po ang setup ng microphone ng videoke at para sa mixer. Ito pong ginagawa ko ay para sa mic ng videoke. Ganyan po siya. Yung wire niya, dalawang wire, ihihinang nyo siya sa 1 and 2 ng Canon jack, ng XLR jack. Yung number 2, yun ang sa line, sa in, line in, yung line, at yung number 1 at yun naman ang magiging ground natin. Yung bali yung number 3 niya, yung gitna, wala na siyang connection. Dalawa lang ang lalagyan natin ng connection dyan. Ganyan lang siya mga idol. Ayan mga idol ang connection niya. Yung parang tali niya, hindi na po yun pinuputol. May silbi rin po yan dyan. Mayroon siyang purpose. Siya yung nagsisilbing lock para in case na mahila, hindi siya basta napuputol yung wire sa loob. Kasi nagla-lock yung pinaka mga tali niya sa loob. Tapos sa PL55 naman natin na plug, ang paghihinang natin ay ganun pa rin, yung dalawang wire papagsamahin yung line niya at yung ground naman nakahiwalay lang siya. Yan. Ganyan po ang setup niya mga idol. Para sa mic po ito ng videoke ha, hindi po ito sa mixer. Setup lang po ito ng mic ng videoke para mawala po yung ground, hindi po tayo nakukuryente. Kasi ang ground po niyan ay pag nanggagaling sa TV, lalo na pag ang TV mo ay malaki, yung picture tube type, yun po yun. Malakas po ang ground nun. Kaya ang setup niya sa wire ng mic ay ganyan po. Yan mga idol. Yung gitna niyan, hihinangin mo, isasama mo siya sa paghinang para hindi siya umiikot, walang grounded. Yan. Ito na mga idol, ihinang na natin yung line niya at saka yung ground ng wire.
Oh, ganun din siya mga idol, yung tali niya, huwag niyo puputulin, ipasok niyo lang siya doon sa loob. May ipit po yan doon para in case na mahila, nakalock siya, hindi siya basta-basta mahihila siya sa loob. Yung hinang niya, hindi basta maputol. Oh, ganun po siya. Ang next naman natin mga idol, i-check natin yung saksakan ng XLR. Kailangan wala siyang nakakonect na ground sa body ground niya. Yan, ganyan siya mga idol, para wala siyang ground yung body ng microphone para hindi tayo nakukuryente. Yan, ganun mga idol ang setup niya. Check din natin sa voice coil kung walang dumidikit na wire sa mic head niya para makasigurado tayo, pati sa switch. I-check din natin na walang nakadikit na wire para wala maiwasan natin yung ground. Tapos i-tester natin siya mga idol. Yan, set natin siya. Yan. Kailangan i-set natin siya sa body ground. Yan, naka ground din yun sa may yan. Kailangan wala ring ground dun sa may in niya kasi pag meron yun, mag-humming siya.